Balita ni AryaLeah, no? Yung bypass road. <laughs> Balik bypass road si AryaLeah.
Bantay na naman siya.
Dito sa Guimba, punong-puno na naman daw ng bilad na palay ng mga traders. Nako, ilang araw lang na nagkasakit lang ng konti. <laughs> Yung pulis natin eh, back to business <laughs> yung mga traders. Idetalye mo nga yan, AryaLeah, pasok.
AryaLeah.
Ayun nga po, magandang tanghali sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Punong-puno ng bilad na palay at tuloy-tuloy pa rin ang pagbibilad ng palay nitong mga traders na ito at ibang ahente dito sa Guimba Bypass Road na tila walang pakialam din ang mga nagbibilad sa tuwing matatanong natin kung sino ang may-ari ng mga palay na ibinibilad nila dito araw-araw. Kasamang G at kasamang Army simula kahapon, Marso 4 hanggang ngayong araw ng Martes, kabilaan ang nakaladlad na palay sa papasok ng Barangay Bantog hanggang sa paglabas ng Barangay Bacayao. Kabilaan ang nauukupa ng mga nagbibilad ng palay dito. No comment naman ang sagot ng isang matanda na tanungin natin kung kanino ang ibinibilad niyang palay. Kanina lang at sabay alis. Natanong din natin ang isang nagtitinda ng mga inuming pampalamig sa Bypass Road kung ano ang nararamdaman niya habang nakaladlad ang mga palay sa harapan ng tindahan niya. Okay lang daw at hindi naman makati at hindi niya rin nakikilala ang mga traders na nagbibilad ng palay dito. Samantala, nakausap natin ang pangulo ng mga ahente ng palay dito sa Guimba Bypass Road, kani-kanina lang, na si Ginoong Noel Tabacan. At ayon sa kanya, nasa 22.50 ang presyo ng palay na nakukuha nila mula pa sa Pangasinan. At nasa 27.50 pesos na ang kuha din sa kanila ng mga traders kapag ito ay tuyong-tuyo na at naibilad na. Ayon din kay Ginoong Tabacan, nasa 50% na ang nakakapagpaani ng mga palay mula dito sa Nueva Ecija at nasa 22.50 nga lang ang nagiging kalakaran ng presyohan ng kakaani pa lamang na palay. Ayon din kay Ginoong Tabacan, ang mga palay na nakabilad sa Bypass Road ngayon ay pinipick up na lamang ng mga traders na mula pa sa iba't ibang lugar. So yan po ang update ngayong araw ni AryaLeah mula dito sa Guimba Bypass Road para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, AryaLeah. So parang hindi naman punong-puno yung bypass road. Dalawang lane pa lang. Ilang lane ba yan?
Gusto mo hanggang gitna. <laughs>
Eh,
Dalawang kabilaan, kasamang kasi doon sa dulo.
hindi, ilang lane ba yung ano, ilang lane ba ang bypass road?
Dalawa.
Hindi ah.
Six.
Anim yata yun eh.
Six yan, six.
Anim na lane yan eh. Pati kasama yung shoulder, di ba? Anim na lane. O, ba, lane, yung lane.
Di ba? Hindi naman nila pwede okupuhin na yung gitna. Ay, kasi yung shoulder, para naman na yun sa mga tao na naglalakad.
Hindi nga.
Kaya, oo.
So, ibig sabihin, pag sinabi nating bypass road, yung buo na yan. O, kaya, oo. So, meron pa namang bakante, yung gitna, saka yung gilid, no? Ang sinasabi mo ay dalawang lane lang ang may palay. Eh, akala ko ba ang sinabi ng isang nakausap mo dyan eh, ang sabi doon ni Mayor eh, isang lane lang.
Opo, opo.
Ay, ba't niya dalawang lane na?
Opo, pero ngayon, wala na po yung sinasabi ni Mayor na isang lane lang dahil magsimula kahapon hanggang ngayon kabilaan, mula doon sa dulo, papasok ng Bantog hanggang paglabas ng Bacayao.
Hindi, walang sinasabi. Oo. Oo, ay, Lea, ang nagsasabi ng isang lane lang yung isang nagbibilad dyan na sabi daw ni Mayor. Kumbaga, siya ang nagsasabi, hindi si Mayor. Oo. So ngayon, dahil nakikita mo, dalawang lane na. Pwede bang malaman kung sino yung, ano, yung malakas na yan na trader na nagbibilad sa bypass road?
Opo. Actually, kasamang G, ang napag-alaman natin, magsimula papasok dito sa Bacayao, ang mga palay na nakaladlad dyan ay pag-aari ng isang Leo at isang Pastor Felipe. Dito sa kabila ay pag-aari ng Manalon na si Pascua na taga Macatcatuit, si Romero at si Galapon.
Ah.
Habang ang nandoon naman sa kabila, papasok ng Bantog, ay pag-aari ng ibang traders na dayo. At yun nga napag-alaman natin na mga kakilala or mismo palay ng isang nagngangalang Belinda Pagyo.
So lahat sila ay mga traders.
Yes po.
Oo. So sige, kung mga so hindi naman magsasaka ang nagbibilad kundi yung mga traders. Yan.
Opo, opo.
Oo, may ano pa sa palagay mo, meron kayang ano yan? Meron kayang mga protector yan, yung mga iyan? Kasi protector.
Ano yan, cellphone?
Oo, sa parang cellphone, may protector, ano?
<laughs> May cellphone.
May, kumbaga, merong malakas na
Ito kasi, actually,
Backer.
backer.
Ayan, ako, sino ba yan?
Oo. Teka muna, Lea, tatanong ko ito, talaga nagbabantay niyan. Oh, may malakas ba yung mga backer at back up, diba? Kasi merong nagbibilad at merong hindi, may tuloy-tuloy nagbibilad at merong mga huminto sa pagbibilad dyan, di ba? Na obserbahan mo.
opo, opo.
So, ganon.
Opo, opo.
Ano bang, ano, meron ba? May protection?
Palagay ko lang kasamang G at kasamang Army meron eh. Kasi kung ito talaga ay walang protector na nagpoprotekta sa kanila, hindi sila maglalakas loob na magbilad dyan ng palay sa bypass road. Ibig lang sabihin, meron silang sandigan, kumbaga may nakasandal sila sa matibay na pader.
Uy, talaga, pader?
Yes. Oo, nakasandal sila sa matibay na pader para magbigay sa kanila ng instruction na pwede kayo dyan magbilad, akong bahala.
So, ibig sabihin, ang kinakailangan pala dito sa Guimba ay katulad ni dating Colonel David na oo, kasi kanina nagkukwento sa atin si yung officials ng ano ng Palay Traders Association dito sa Guimba.
O, di ba? Colonel David, yes, yes, yes. Yes.
Eh ang sabi eh, noon, hindi na kasi siya namimili ng palay ngayon. Ay talaga daw si Hepe ba David, pagka sa ikatlong paabot na, dala-dala na yung ano, yung ano nga yun, yung nilalabasan ng tubig?
Ano?
Yung sa Bureau of Fire.
Oo, yung Oo, bumbero.
Bumbero.
Oo, ganun na. Kaya pero ala naman daw siyang nabasa na, wala naman daw nabasa na palay kasi talagang tumigil din kasi nga yun daw hepe, nung hepe daw itong si ano si David, pinupuntahan talaga. Oo. Pag nabalitaang may bilad ay pupuntahan.
Mhm.
So ganun, sasabihan.
Mhm.
Baka ganong hepe ang kailangan natin at saka mga pulis kasi siyempre sila mag-i-implement at mag-i-execute ng ganyang ordinansa. At napag-alaman natin kay Hepe David, yung ordinansang ipinatutupad niya noon ay ordinansa pa rin hanggang ngayon, no?
Mhm.
So kaya dalawang ordinansa galing sa provincial sangguniang panglalawigan at saka yung inilabas na inilabas ng ano ng DPWH.
Mhm.
So ganon sila ka ano nun, katiyaga at saka malakas ang loob, no, yung sabihin kasigasig na ipatupad yon. So kaya lahat ng mga namimili ng palay noon, no, nung tinukoy niya kung sino yung presidente noon eh, si Chris David, no, nakikipag-dialogue daw sila noon na talagang nauobliga ngayon yung mga traders na magpatayo ng mga bilaran nila.
Mhm.
Araw man o tag-ulan o hindi nagbibilad ng palay ang mga traders sa kalsada.
Mhm. Pero kasamang G at kasamang Army kanina, may tanong sa atin yung mga ahente na napag-abutan natin doon. Ang tanong nila, sino daw ba ang pwedeng makatulong sa kanila na magamit sana nilang pagbilaran ng palay ang National Food Authority, ang NFA Guimba, na nakatiwangwang naman daw ang bilaran nila ng palay. Paano daw ba sila pwede magbilad doon ng palay na walang bayad? Kasi pag-aari nga daw ng gobyerno yon, kung kaya nagtsatsaga sila na magbilad yan sa bypass, eh samantalang yung NFA daw, nakatiwangwang, walang nakabilad ng palay dahil hindi naman daw sila nakakapamili ng palay. Paano daw ba sila, magagamit daw ba nila yung NFA na magbilad ng palay without payment?
Oo.
A piece of sack, 5 pesos. Bakit daw kasi kailangan silang magbayad ng 5 piso?
Oo. Ano ba yung nagtatanong sa'yo? Ano ba yung nagtatanong sa'yo? Traders o ano? Oo.
Ahente, ahente, yes, ahente.
O di, mas malapit ang puso niya sa traders. Ganon. Kung ang
Opo.
Kung may magbibilad sa NFA, dapat magsasaka yun, hindi traders.
oo, farmers, oo. Ngayon, kung gusto naman nilang magbilad at pumayag, oo, yung NFA, oo, di magbabayad sila sa NFA kasi kumikita naman sila, di ba?
Magbayad.
Opo.
Oo.
Ang sabi ko nga po eh, pwede naman po siguro kayo makipag-ugnayan sa NFA.
Nga, tama.
Talagang nagsisingil sila ng bayad, 5 piso, isang sako ng palay. Pero yan pang pagkakaalam po namin, yan po ay kung dyan nyo ibebenta ang palay sa kanila.
Oo. Oh, di, hindi, di sila ang ano, oh, di sila ang ano, sila ang pumunta doon.
Eh kaso ang sabi niya ay paano kung...
Libre naman pumunta doon.
Opo.
Ngayon, kung sila ay namimili naman ng palay, abay sumunod sila doon sa ano, sa ordinansa na ang mga namimili ng palay ay may sariling bilaran.
Opo, opo. Bilaran, oo.
Oo. Kasi yan, kalsada, daanan ng mga motorista, hindi naman sinabi yan ay bilaran ng palay. No? Ganon. So, ayun. Sige. At balikan mo nga si ano, si Hepe Rani Casilla at tanungin mo nga ulit kung meron na silang binago sa may bago ng ordinansa na oo, na open na na magbukas sa ano, sa kalsada o sa highway ang mga traders.
Opo, sige po, sige po. Apo, apo.
Oo.
Wala yan. I mean, syempre bawal pa rin yan.
Sige po, sige po. Balita natin sa Huwebes.
Ang tanong, nai-implement <laughs> ba?
Ano? Hindi, kasunod na yon. Eh kasi ba, malay natin na may bago pala, di ba?
Oo.
Mm. O ngayon, kung wala, oo.
Gaano tayo ka-outdated?
Ngayon, kung hindi, ay tanungin mo rin, ay bakit sir tuloy-tuloy ang pagbibilad?
Okay. Why oh why? Meron pa rin nagbibilad.
Oo.
Samantalang nagbaba na sila
Ganon, di ba?
Oo.
ng
Na,
di ba sabi nila na nagbaba sila ng, anong tawag doon?
ni-remind nila. Oo.
Ng, ano nga yung word na yun?
Ibig sabihin, kung dala-dala nila yung batas, ordinansa, na yun yung i-remind nila na may ganito.
Mm. Mm. Oh.
Ngayon, kung,
May meeting ba yung mga yan? Di ba asosasyon yan?
ay, nung panahon ni, ano, nung na-interview ko si Colonel David, sabi niya, mini-meeting niya yung, ano, yung mga traders. O, ewan lang natin itong bagong hepe kung nagkaroon na siya ng pakikipag-usap sa mga ahente ng palay. At tanungin mo na nga rin, AryaLeah, no? Kung,
May assignment ni Arya.
oo, ay, talaga, eh, ganun talaga. Na kumpirmahin mo nga kung merong talagang inaabot sa kapulisan ang traders ng ano, ng bigas.
Ah, bigat.
Bigas, bigas at saka pera.
Saka ano pa? Opo, opo, tatanungin.
Oo.
Ako sana dito pa naman eh, sa Miyerkules. Di ba nung nakaraan hindi natin na-invite na si Pepe Casilla sa programa?
Oh, ah.
Imbitahin mo na lang kaya sa Miyerkules para siya ang magsasabi sa atin.
Hindi pwede sa Miyerkules, usapang magsasaka yun.
Mm.
Oh, sige, o di sabihin mo na rin sa kanya na ano, sa Huwebes,
Huwebes.
Huwebes.
oh, sa Huwebes.
Mm.
O, para yung
Huwebes ba o Miyerkules?
Huwebes.
Huwebes. Oo.
Sige, sa Huwebes.
Oh, sige, sa Huwebes.
Para mismo si Hepe mismo ang
Yan.
Siya naman.
makausap at marinig ng buong sambayanan tungkol dyan. Loud and clear.
Oo.
Siya po ang isalang natin.
Kasi mukhang nalalabuan yung ano eh, yung mga traders dun sa na naging interview natin sa kanya. Oo.
Opo, tama. Oo.
Oh, na-interview naman na natin siya.
Opo, nalabuan sila. So, opo, dapat kailangan si Hepe ang magsalita.
Oo. Oo, at saka yun, syempre mga oo, ano direct
Directive, yun yung word. Nagbaba ng directive.
ng directive ba?
Oo.
Direktiba.
Mm.
Direktiba yun.
Oo.
Yun ang word ni Hepe.
Sige, okay. Ay, Alea, maraming salamat.
Okay po, maraming salamat. Okay.
Baka naiyak ka na naman. Naiyakan.
Oy, ginagawa lang ni AryaLeah ang kanyang trabaho. Kasi siyempre, sa atin, hindi po pwede yung ano, hindi po pwede yung ano, yung isa lang ang side na inilalabas.
<laughs> Tama.
Oo. Eh di siyempre, kailangan na makuha din natin yung side ni
Ni Hepe.
Hepe.
At saka ni Mayor.
Sinasabi, oo, at ni Mayor. Kasi laging sinasabi na pag-iinitan, hindi po, hindi ganon. Pinapakita lang natin kung ano yung, ano, ibinabalita lang natin kung ano yung nandun sa bypass road. Diba?
Sige.